Kaya yung utak namin, pengge kayo eh. Kasi pinapakita niyo masyado. Yung mukha mo, ina mo, huwag mo kong titignan ng ganyan. Ayusin niya expression ng mukha niya, na niya. Huwag niya akong babatain dito dahil ina. Pinulot ko lang naman siya sa Pasay. Dahil napulot ko lang din yung ate niya ko, kaya ina nila.
Muli na namang sentro ng galit ni Toni Fowler ang anak-anakan niyang si Paye Galang sa latest episode ng kanilang reality show ngayong araw, May 4, 2024, dahil sa ipinakita nitong ugali habang kausap si Toni. Nitong nagdaang episode ng reality show ng Toro Family noong Sabado, ay matatandang nagdesisyon si Toni na doon na muna manatili si Paye kila Mama Marie upang matulungan siyang disiplinahin ito. Ngunit unang araw pa lamang ni Paye sa bahay ni Mama Marie ay napagsabihan na ito dahil muli nitong ginawa ang ipinagbabawal nila at yun ay ang tumabi itong matulog sa girlfriend niyang si Kiana. Ayon kila Toni, pinagbabawalan nilang magkatabing matulog ang dalawa dahil hindi raw magandang tingnan sa mga ito na magkatabing matulog at laging magkadikit, lalo na't may mga kasama silang bata sa bahay. Ngunit hindi pa tumatagal ang huling sermon ni Mama Marie sa dalawa ay muling napagsabihan ni Toni si Paye at Kiana nang madatnan nilang muli na namang magkatabi ang dalawa matapos nilang pumarty sa labas upang ipagdiwang ang kaarawan ni Mikay. Ngunit maliban sa paulit-ulit na pagsuway ni Paye sa ipinagbabawal sa kanila ni Kiana, ay mas ikinagagalit pa ni Toni ang paraan ng pagtingin at pagsagot nito sa kanya na tila raw ito pa ang galit kapag pinagsasabihan. Dahil dito ay dalawang beses na nasaktan ni Toni si Paye sa latest episode ng kanilang reality show ngayon dahil pakiramdam niya ay wala na itong respeto sa kanya. Una rito ay nang muntik na namang matamaan si Papa Odi dahil napikon si Toni kay Paye sa paraan nga ng pagtingin nito sa kanya habang pinagsasabihan niya. Sumunod ay nang itapon ni Toni ang pagkain niyang bulalo kay Paye nang nag-uusap at pinaamin niya ito tungkol sa nakita niya sa opisina ng FAB kung saan ay nakatutok si Paye sa laptop niya na kunwaring abala sa pagtatrabaho, yun pala ay kachat si Kiana. Ngunit paulit-ulit ngang nagsinungaling si Paye at nang umamin ay hindi nagustuhan ni Toni ang tono ng pananalita nito at napansin din umano niya na nag-smirk ito sa kanya pagkatapos sumagot. Dahil dito ay ibinuhos ni Toni ang kanyang galit kung saan ay nadamay pa nga si Papi sa masasakit na salitang nabitawan nito. Mga pahayag ni Toni, "Bastos eh, paglihian kaya kita ngayon para bukas angkay ka na. Subukan mo ko ngayon. Yung mga tingin mong ganyan, pag bigla kang binato, biglang bumabait yung mata. Sampid ka lang naman ditong palamunin ka. Ramdamin mo ang dati kong ugali. Sige." Mga dagdag pang pahayag ni Toni, "Ayusin niya ekspresyon niya dahil pinulot ko lang naman siya sa Pasay dahil napulot ko lang din ate niyang pok."
Makalipas ang ilang minuto ay kumalma na si Toni at nilapitan na siya ni Paye upang humingi ng tawad. Inamin din niyang nasaktan siya dahil nadamay pa ang ate niyang si Papi sa galit ni Toni dahil sa mga ginawa niya.